Duda ako.
Hindi mo ba
<laughs> Hindi talaga ninyo kayang hulihin.
Hindi mo ba alam ang kapasidad ni Colonel Sugilon?
Ay, kahit anong merong kapasidad si Kernel.
Hindi yan inalagay dyan as replacement ni Badang kung niwal, hindi, hindi yan ma- ma- magaling na lalaki.
Ay, wala nang choice eh. Wala nang ibang kernel eh. <laughs>
Oh! Hindi mo alam. Sugilon yan.
Yan ang ngayon kung sugilon.
Oo.
Hindi ang pinag-usapan.
Magaling na, magaling na men in uniform yan.
Ang at ang ato ang giniskutan diri ang paglakop kang Quiboloy, dili ang apelyido nga Sugilon kasamang dong.
Eh di may abilidad yan.
Well, ipakita. Oh, ito itong rason.
Oh, ako ang naniniwala ako.
Ito ang rason bakit uh, hindi ako kumbinsido na mahuli ng ating mga kapulisan si Pastor Ap- Apollo Quiboloy.
Mm. Mm. Mm.
Maabta na lang ng singkwenta katuig. No? Hindi pa rin yun mahuli.
Grabe naman po ka, nakaloko man ka sa ato ang kapulisan Radyoman Joel.
Ano?
Uy, unsa man ka?
Realidad. O na, kasamang dong.
Uy, tanawa. Ibaw ka ba?
Oh.
Nga dito sa ibabaw karon, doon na na'y duha ka batalyon sa Special Action Force.
Oh. Oh, <laughs> basta.
Dito sa iba, pistingig saka ang tamayong.
Bisan pagpila ka batalyon sa S A F.
Pistingig saka ang taga-tamayong.
O sa man, girahon na lang si Quiboloy.
Oh! Oh, nabangga na ganito to ilang bus dito yung taon og wati-wati.
<laughs>
Oh! Nabangga tong bus nila itong isang adlaw tong wati-wati sa driver.
Oh, kaya nga.
Anya.
Bisan pagpila ka S A F.
Ingon ang driver nga nakatuog pero wati-wati ko to god. <laughs>
<laughs> Baka nandun, baka, baka, baka nandun nakasakay sa pastor.
Sige panlingis, sige panlingis likod ba?
<laughs>
<laughs>
Pero ito, ito ha, itong basehan ko.
Ah, ito, ito, ito. Sige, sige, sige. Mm.
Kernel, makinig ka, Kernel.
Ah, sige. Nakikinig sa atin si Colonel.
Ito yung naging, ito yung naging dahilan ko.
Ah, sige, okay.
Una, maraming property si Pastor Apollo Quiboloy.
Rason mo.
Bawat property, sobrang lawak, malaki. Bawat property, like for example, Tamayong, oh, dyan sa may Kamkatitipan.
Mm. Tamayong, ah.
Ang, tapos, oh, ang daming, ang, ay, nako, grabe, grabe, ang daming mga kwarto yun.
At saka doon sa Tabuk, sa Samal, yung magandang hotel doon. Nakapunta ako doon. Oh, ini inikot ako doon ni Pastor Quiboloy. Sumakay kami ng chopper.
Oh, tingnan mo.
Helicopter.
Ay, ting, wala, wala kang hinulog doon.
Ah. Ay, hindi ako hinulog.
<laughs> Oh, tingnan mo ha, ang daming mga bahay doon at bawat bahay ang daming mga kwarto.
Mm.
Isa-isahin mo yan sa pag-apply ng search warrant. Paano yun?
Mm.
Dapat ang qualification para matagan kag search warrant, tumbok na tumbok yun nga mauning kwartuha balaya naa gyud diri si Pastor Apollo Quiboloy.
Mm. Ay, ana day na, Jo?
No, kung wala diha, dili na ka moadto, pwede mo sa lain pang balay.
Mm. Ah, ana day na, Jo?
Oh, diha pala wala na, maglisod na gyud ang intel operatives.
Ah, mao day na nga maglisod yun di ay?
Lisod tayo eh. <laughs> Na, na Ikaduha.
Ah, sige, ikaduha.
Ah, naay logistics si Pastor Milyones plus mga mga jet uh, jet plane, helicopter.
Mm.
Oh.
Yes, ah, may mga chopper.
Isang tunog pa lang, isang tunog pa lang, makakalipad na yan.
Ah. Mm. Ah, talaga, no?
Oo.
So kaya naniniwala ka talaga na si Pastor Apollo si Quiboloy?
Hindi talaga.
Hindi talaga.
Eh, pang-apa, pang-tatlo, maraming membro si Quiboloy na faithful sa kanya, ta- kaya tagtaguan yun siya.
Mm. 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 Ah, talaga, no?
Kung yan ang mangyari, eh pang-apat last, oh, kakabira niya ng kanyang ama.
Mm. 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 Mm.
Sino ba yung ama ni Pastor Apollo Quiboloy?
Mm. Yan. Mm. Tama, no?
Oh, invisible!
Mm. Mm.
Kaya mahirapan po kayo, Kernel.
Mahirapan.
<laughs> Uh, kahit N B I mahirapan, I'm sorry, Attorney Albao, mahirapan talaga kayo.
Mm. Mm.